Ang paghihirap, sakripisyo at pagmamahal ng Diyos sa tao. Ito ang ikalimang araw ng mga senturyon, ang Biyernes Santo, ang paghuli, ang pagtugis sa gumaganap na Kristo. At ito nga ang lugar kung saan ipapako ang gumaganap na Kristo. Ang krus na kanyang paglalagakan, naglalarawan ng kanyang paghihirap at pagmamahal sa tao. At patuloy nga sila sa kanilang paghahanap kung saan matatagpuan ang gumaganap na Kristo. Patuloy silang umiikot, patuloy silang tumatakbo, patuloy ang paghahanap sa kanilang tinutugis na Kristo. Kahanga-hanga, napakagaling ng kanilang pagsasalarawan. Mararamdaman mo din yung kanilang mga sakripisyo, ang kanilang mga panata sa buhay. At ito na nga, may daladalang lubid ang isang ito, nalalapit na ang paghuli sa gumaganap na Kristo. At ito na nga, nadakip na nila ang gumaganap na Kristo. Panoorin, saksihan ang kanyang paghihirap. Kapain natin sa ating damdamin kung gaano tayo minahal ng Diyos kapalit ng kanyang paghihirap. At habang inaayos nga ang koronang tinik sa ulo ng gumaganap na Kristo, ay talaga namang napakaraming sambayanang taga-Abuyon ang nanonood at sumasaksi sa pagkakataon na ito.
Kuya, dito din!
At malapit na nga sila kung saan ilalagak o ipapako ang gumaganap na Kristo. Sa layo ng kanyang nilakad, sa layo ng kanyang inikot, sa tindi ng init ng sikat ng araw, mababakas mo ang kanyang hirap, pagod at sakripisyo. Isang paglalarawan at katotohanan siya'y nasasaktan. At siya nga'y sinagip at hinalinhan, katulad nga ng nasa kasaysayan. Ito ay dapat nating tandaan at isabuhay.
At nandito na nga tayo, malapit na tayo kung saan ilalagak na sa krus ang gumaganap na Kristo. At talaga namang napakaraming tao ang sumasaksi sa pagkakataon na ito. At dito pa nga lang magsisimula ang tunay niyang paghihirap, ang pagpapasan ng mabigat na krus. Ang krus na nagpapaalala sa atin ng kanyang paghihirap at pagmamahal. At patuloy nga ang kanilang paghihirap, ang patuloy na pagbuhat ng napakabigat na krus. Ganito inilalarawan ang kasaysayan ni Kristo. Ang kanyang paghihirap, ang kanyang pagmamahal, ang kanyang pagtubos sa kasalanan ng tao. At matapos nga ang pangalawang pag-ikot sa sambayan ng Abuyon, nandito na nga tayo sa rotonda ng Abuyon kung saan ay makikita mo ang napakaraming taong sumasaksi sa pagkakataong ito na talaga namang inaabangan nila ito taon-taon. Isa ito sa nagbibigay atraksyon at kasiyahan sa mga taga-Abuyon. At nandito na nga tayo sa lugar kung saan ipapako, ipipesto ang krus na pagpapakuan ng gumaganap na Kristo. At nandito na nga ang gumaganap na Kristo. At mababakas mo talaga sa kanya ang paghihirap, pagod at sakripisyo. At ito na nga, pagmasdan natin habang sila ay nasa krus na ito. At habang nasa krus nga ang gumaganap na Kristong ito, makikita din natin kung gaano kadami ang mga taga-Abuyon na sumasaksi dito. At hindi lang talaga pala mga taga-Abuyon, may mga nakita rin akong taga-ibang barangay na dumayo pa upang masaksihan ang pagkakataon na ito.